Hey guys, good morning! So nandito kami sa Munting Gubat. Kanina sabi ko Munting Bundok. <laughs> Kaya naliligaw si Levi. So samahan nyo kami ngayong buong maghapon hanggang start hanggang end ng vlog na to sa wedding na mangyayari ngayon. So papakita ko sa inyo kung ano yung result na ito. So ito nga pala yung team ko. Si Sam, si Jan, si Pearl. Ayan si Ma'am Che. Ayan. Ayan. Ito yung ano natin ngayon, sponsor. Native natin na si Charles, parang nagbabasa siya ng Biblia, kaya gusto niya ata maging mabait muna. <laughs> Kasi yung anak ng verse. Converse.
Converse. First Corinthians 13, size 13, kulay black.
Size 13, 7.5. Ang maganda yan ah. Converse. Okay yan.
Titignan ko kung may available eh, pero feeling ko wala eh.
Wala. Baka walang size sa'yo. <laughs>
Bawi na lang next life, guys.
Nag-ano na kami ng music para sa gagamitin ko para sa SD. Ayan, abangan niyo yung SD namin.